39 pesos per kilo na bigas, mabibili na sa Kadiwa ng Pangulo stores sa Metro Manila. Makakabili na ng mas murang bigas ang mga kababayan natin sa Metro Manila. Ito ay sa pamamagitan ng Kadiwa ng Pangulo program ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Alinsunod sa kanyang layunin na makapagbigay ng abot kaya, dekalidad at accessible na pagkain para sa bawat pamilyang Pilipino. Ano nga ba ang Kadiwa ng Pangulo program? At sino-sino ang maaaring makinabang dito? Tara, alamin natin yan. Inisyatiba ng pamahalaan ang Kadiwa ng Pangulo program upang makatulong sa mga magsasaka at maliliit na negosyo na mabigyan ng rent-free selling areas. Natitiyak nitong magkakaroon ng access sa mga fresh na produkto ang mga consumer. Sa halagang 39 pesos lang, makakabili ka na ng isang kilong well-milled rice sa Kadiwa ng Pangulo stores. Maaari ka ring makabili ng mura at magandang klase ng prutas at gulay. Upang malaman ang full schedule at venue ng Kadiwa ng Pangulo stores, bisitahin ang official Facebook page ng Department of Agriculture at ng iba pang kaukulang ahensya ng pamahalaan. Sa Kadiwa program ni Pangulong Marcos, makakabili ka na ng mura at masustansyang pagkain. Makakatulong ka pa sa mga kababayan nating magsasaka. Ikaw, suportado ka rin ba sa Kadiwa ng Pangulo program ng Administrasyong Marcos?
DWIZ Research Report. Report.